Ayun guys, dumating na ako sa bahay ko. Ito yung bahay ko. Ito yung aking anak ko. Yan, dalawa kayo ni ate diyan, dali. Upo kayo doon, upo. Doon. Bo, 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 bo. Kanino to isa?
Mag-sila yun.
Ah, ito kay Main to. O Main, sa'yo to. Buksan mo, Main. Bo, kasya kaya kay Main yan?
Hindi ko alam.
Yan, short na yan. Ito kay ate.
Parang liit, Papa.
O ate. Parang maliit.
Ang cute! Akin yan!
Kay Main yan.
<laughs> May laman na. Ang cute!
Ayan kay ate. Buksi ate, yun sa iyo. Kasya ba yun ate sa iyo?
Ang Papa, ang liit. Parang ang liit.
Ang maliit?
Oh, ang liit, oh!
Baka kay Main yan. Ano, batak yan?
Ano to?
Ayan. Sige, isa kayo. Buksan niyo, buksi, buksi. Bubuksan niyo. Ako, ako main. Touchscreen niya, pwede mo i-connect yan, Grace, sa cellphone. Pwede ano. Ano.
Ay, baby, palit tayo!
Hindi! Parehas siya. Yan na nga sa iyo. Ni main. Parehas maganda nga nin eh.
Ay!
Ayan, yung cellphone mo. Ito, Grace, ito kasi sa iyo. Tingnan mo nga. Oh, kasi ito kay main. Siguro kasi kay main yan.
So at ayun nga guys, tuwan-tuwa ang mga ngiti ng aking anak. So masayang masaya na po ako na makita ko silang ngumingiti sa aking mga pasalubong na kahit yun lang at hindi sila naghahangad ng kahit anong bagay. So ayun, mahal na mahal ko kayo mga anak ko. So sa kaunting bagay, pagpasensya na ninyo ito at talagang yan lang ang kinaya ng papa nyo. So ayun nga, at ako nga po umuwi at binigay ko nga po yung kanilang pasalubong at papasko ko na rin po sa kanila. At matatagalan na rin po ako bago makabalik uli. Meron na naman po nga akong trabaho from Batangas naman po. Medyo po umuwi muna ako at may abiyarin din po ako at kitang kita ko naman po sa mga ngiti ng mata ng aking mga anak. Kahit kaunti ay talaga pong masayang masaya na po sila. At ayun, mahal na mahal ko kayo mga anak ko. At ayan nga, at binilang ko rin sila ng tig-isang wallet. Bali po pala yung mga wallet na yung binigay ko. Yan po may mga laman na para po wala nang masabi. At kahit po sa kaunting bagay ay masayang masaya po sila. Kitang kita ko po sa mga mata nila na sobrang saya nila. Nabigyan sila ng papa nila kahit sa kaunting bagay na o anumang material. At ayun nga guys, naipakita ko po sa inyo ang pagbibigay ko sa aking mga anak at tuwan-tuwa naman po ako at napakasaya po ng aking mga anak ngayon. So hanggang dito na lang po ang vlog ni Michael Vlog. Ingat po kayo, shout out po sa lahat ng mga viewers ko. At yung may mga anak dyan, kung bigyan kayo ng mga papa nyo, tatay nyo, kahit sa konting bagay tanggapin nyo kasi kung yun lang ang kaya ay huwag nyo maghangad kung anong, kung anong mayroon ang papa nyo. Bali po pala sa part na yan ay binigyan ko po sila ng vitamin. So bali po inumin nila yan, kada isang kain ay isa lang po, para lang po siyang candy ano po. At ayun nga po, hanggang dito na lang ang vlog ni Michael Vlog. Bye bye po, hanggang dito na lang. Thank you po sa mga nanood.